Ngayon ay buwan ng kababaihan. Mahalaga na kinikilala natin ang partikular na papel ng mga kababaihang gumampan ng mahalagang papel sa ating pakikibaka laban sa dayuhang pananakop. Hindi lamang bilang mga asawa o mga anak ng mga kinikilala nating bayani, kundi pagkilala din dun sa mga particular roles na ginampanan nila, kagaya ni Inang Oriang, yung pagtatago ng mga dokumento sa panahon na hinahabol sila ng mga Kastila ay isang napakahalagang papel sapagkat tiniyak nito yung pagpapatuloy, no, nung Katipunan in a very important way, no? At saka yung siya mismo, she also took up arms. Siya mismo ay naging isang gerilya. At oo, siya ay naging gerilya. Siya rin ay may naging mahalagang papel dun sa pagmimintina ng buong Katipunan, ano? Hindi lamang bilang asawa, kundi nabanggit na nga ni Professor dito bilang babaeng leader ng Katipunan. At sa tingin ko, yun ang, bagamat maraming mga Philippine heroines, yun yung unique, no? Yun yung kakaiba dun sa papel na ginampanan ni Inang Oriang. Hindi lamang siya isang naging katipunera.
Diyan matay ata sila.
Naging isang leader din siya ng mga katipunero at katipunera. Salamat po.
Ma'am Silva, before we let you go, so para maliwanag po, ano, as you support the resolution for the following reasons as I understand it. Una, kasi bagamat maraming heroines nung panahon na yon, sinabi niyo na, maraming babae na talagang tumulong rin sa nung panahon na yon para sa Pilipinas, pero natatangi si Inang Oriang para sa inyo because una, naging leader siya because naging leader siya by the document, by showing leadership in risking her life na itago yung mga dokumento para mapagpatuloy ang rebolusyon ng Katipunan noon. Pangalawa, yung mga naisulat rin niya. At pangatlo, dahil siya mismo ay she took arms.
Yes.
She took up arms. Tama po ba yun? Yun yung katangi-tangi sa kanya.
Tama po, Mr. Chair.
Maraming heroines pero siya, kaya siya ang binabanggit natin at wala nang iba for today simply because dahil sa mga nabanggit na ito. Tama po ba yun?
Opo, Mr.
Sige.
Chair.
So, pag may nagtanong sa amin, pag lumabas tayo ng meeting na to, after we approve this resolution, ang isasagot namin, bakit natin siya binigyan ng parangal? Kasi kung hindi niya tinago yung mga dokumentong yun, maaring naudlot na yung Katipunan nun. Una. Pangalawa, dahil she took up arms against an aggressor. Tama yon. At pangatlo, dahil sa mga kasulatan na inspirasyon ng ginawa niya. Tama po ba yon?
Opo, Mr. Chair. Tama po.
Thank you, ma'am. Ma'am Silva.
Salamat po.
Professor Shaw, sa parte naman po ninyo, bakit natin binibigyan ng parangal specifically si Inang Oriang?
Mr. Chair, if you would allow me, before I answer your question, I think the question from the honorable representative from Muntinlupa deserves an answer also earlier when he asked if why she did not use the name Bonifacio. In fact, I have seen documents that were written by Ka Oriang na ang kanyang pagpirma po ay Gregoria de Jesus de Bonifacio. So there was a time that she used that also, no? Pero tulad nga ng nabanggit ni Ma'am Bobby, eventually she married Julio Nakpil. So meron din ako nakita na de Nakpil naman ang nakalagay. Oo. Pero nakakatuwang isipin na even during that time, the mere fact that she always goes by Gregoria de Jesus is also a ano of independence, a sign of independence. That time talagang nilalagay mo kung viuda de ganito ka, di ba? Also, I would like to emphasize, Mr. Chair, members of Congress, that this year is also important. That's why sinama ko yung pagiging kabataan ni Oriang, not just yung pagiging babae, sa aking statement, is because we are also commemorating this year the 150th birth anniversary of three young heroes.
Not just Oriang, but Emilio Jacinto and Gregorio del Pilar. So that's why I am so happy that the National Historical Commission of the Philippines is here, and I would also would like to take this opportunity to ask the Department of Education, because a lot of the people from DepEd are here. I do hope that during the pandemic kasi, merong program dati yung si Usec Tonisito Umali, that there was a national, this was during the time of the pandemic, that there was a national webinar every commemoration of heroes. So, first time that it happened in the Department of Education, and so many people were watching. Minsan 12,000 yung watchers. Nakakatuwa, no? Doon sa mga webinars na ito. And we did that with a lot of heroes. So, yung ganun din yung pakiusap ko that before May 9 sana, magkaroon tayo ng mga iba't ibang commemorative events in various schools for Ka Oryang. Lalo-lalo na that May 9 is very close to May 10, which is the death anniversary naman of Ka Andres Bonifacio. Now, to answer the question, why we are, ano, no, just to reiterate also what has been said already, humawak ng sandata, naging isa sa mga, kumbaga kay Andres Bonifacio kasi, mahalaga yung support niya lalo na nung nandun siya sa Maragondon, Cavite. Na nung mamamatay na siya, nung hinatulan siyang mamatay. Nilayo lang siya kay Bonifacio eh, but she was there all throughout nung nagsasuffer siya. All throughout those controversies na sinusulat nung panahon na nagkaroon ng hidwaan sa Cavite, naging saksi siya doon. Tapos, sa kabila nung lahat ng paghihirap, of course, I'm sorry I'm saying this, ano, there was also a time na parang they felt na tinutugis sila eh, nung mga kaaway nila na Pilipino. So, kaya nga, in a way, na napalapit siya kay Julio Nakpil, who is, by the way, a composer who composed our first national anthem, Marangal na Dalit ng Katagalugan. Now, that said, despite all of that, halimbawa siya sa lahat ng tao eh. Dahil sa kabila ng lahat ng nangyari sa kanya personal, people would have just said, bakit ko pa mamahalin ng bayan? Bakit pa ako magmamahal sa bayan? Bakit pa ako magiging concerned sa nangyayari sa Pilipinas? Eh nawalan nga ako ng asawa dahil sa bayan. And I've heard stories of some of the sons and daughters of heroes na like that. Ah. May ganyan silang statement. Di ko na lang babanggitin dito. But for Oriang, if you're going to read the mga tala ng aking buhay, she ended with the 10, yung 10 bilin na tagubilin na yon, na parang sinasabi pa niya, o kayo mga kabataan, etong nangyari sa akin. Pero pinagbibilinan ko kayo. Ito yung magandang sinabi niya, Congressman Roman, eh. Mr. Chair. Yung ika-10 dekalogo niya, ang sinabi niya, Pagsikapin mo ang pagkakaisa ng lahat upang hindi ka maging sagabal sa kasarinlan. In the social media age, marami sa mga makapangyarihan ang ginagamit ng social media para paghati-hatiin tayo at pag-away-awayin tayo. Ang sinasabi ni Gregoria de Jesus, kailangan pagsikapan natin ang pagkakaisa ng Pilipino upang hindi tayo maging sagabal sa kasarinlan. So, parang ito rin ay mensahe, no? Although of course I do not know if this can be placed in the resolution. Na mensahe din yung sinabi ni Oriang, pero in the spirit of what we are talking about, mensahe yung sinabi ni Oriang, paalala siya sa atin, na dapat sa kabila ng ating pagkakaiba-iba ng pananaw sa lipunan at politika, hindi dapat natin pinag-aaway ang Pilipino. At dapat sinisikap nating ipagkaisa ito. Dahil kung hindi, sabi ni Ka Oriang, nagiging sagabal tayo sa kasarinlan. Meron din po, last na lang po, Mr. Chair, napakahalaga dahil nandito po ang ating Department of Education. Sinabi ho ni Ka Oriang doon sa 10 tagubilin na yon, igalang ang mga guro na nagpapamulat ng isip sapagkat naituro din sa mga kabataan. At sinisikap ko nga ang gawin din ito dahil ako rin ay advisor ng curriculum, Bureau of Curriculum Development ng Department of Education sa ating Makabayan ano no, curriculum na maisama ang 10 utos o tagubilin ni Gregoria de Jesus sa ating mga kabataan. Makakatulong po ang resolusyon na ito na madrum up po ang buhay ni Oriang, lalo na't nalalapit na po ang Mayo. Maraming salamat po, Mr. Chair.
Thank you, Professor Shao. Any other member who wishes to say anything or any other resource person? Kung wala na, ano, para maliwanag lang tayo. Kaya natin pinapasa yung resolution na ito, kaya tayo hinihinga ng pagpasa ng resolution na ito kasi sa sariling kabayanihan talaga ni Inang Oriang. Sinasabi sa atin ni Professor Shao, ni Ma'am Viola, ni Sir Brian, sinasabi sa atin nung lahat na nagsalita, ni Ma'am Silva, kaya siya may kabayanihan kasi despite all the odds na dinaanan niya nung sila magkasama ni Andres Bonifacio, na pwede niyang tinalikuran na lamang. Yung pwede na lang tumahimik na lang siya, pero in fact, the complete opposite yung ginawa niya. Tinago niya yung mga dokumento para mapagpatuloy ng Katipunan yung kanilang gawain para sa ating independence. Sinigurado niya yung writings niya ay mahikayat pa rin niya ang Pilipino, ang mga kabataan na tuloy-tuloy yung pagmamahal sa bayan. I think yun talaga yung main reasons eh, kung yung tama yung pag-iintindi ko. So hopefully, that is what we carry with us. Attorney Tara, ikaw ang highest natin dito na DepEd.
Hindi.
Sino?
Hindi po. Hindi po.
Hindi sa meeting na ito.
<laughs> Hindi po. Si ARD po.
Oh, no, ARD. Oh, ARD. Pasensya na po, no? I think meron mga request rin sa atin na ginawa naman pala dati ng DepEd. Ay sana, again po, no, hindi naman namin kayo pwedeng mautusan eh. Kasi meron kayong sariling Execom, may Bureau of Curriculum Development kayo. So sana po makonsider lamang yung mga nasabi kanina na para lang ano, maalala lang ng Pilipino kung bakit natin yung mga heroes and heroines natin at hindi dahil sa, pasensya na po ah. Kasi dati parang hindi naman dahil mag-asawa sila kaya siya binibigyan ng parangal ngayon eh. It is because of the courage she had shown despite all the odds from foreigners and fellow Filipinos. That is why Honorable Manuel, Honorable Arlene Brosas, and of course our colleague before, Honorable Sala Iliago, wants this committee to hear this. It's because of that courage that he shown under in parang yung odds talaga, ang hirap na nun eh. At yun naman talaga, kasi sabi nga ni Ma'am Viola, hanggang ngayon may paghihirap pa eh na nadadanasan, may personal challenges lahat, baka maging magandang example. So, sana makonsider lang ng DepEd yung mga naibanggit kanina ni Professor Shaw.
Good morning. Sound check. Magandang umaga sa mga resource persons natin, saka of course to our chairperson. Actually, I was reminded of the sharing of Professor Shaw about the webinars being conducted during the pandemic period. And I think it is also high time for us to, especially in the regional office, to really push for the same activity in the future, no, regarding advocating, disseminating about the lives of our heroes. No? Malaking bagay, lalo na ngayon. And also, in the curriculum of the current curriculum, ang maganda naman sa current curriculum natin is open siya for contextualization and content. Provided the contents that we will be using are contents that are validated, and if it is coming from the National Historical Commission, I think that is one of the very best sources of information and contents that can be integrated in our curriculum. In fact, ang curriculum naman natin focus on the competencies. Ang contents ay pwedeng hango sa iba't ibang sources as long as the source or sources are validated, no? At talagang sinigurado na ito ay dumaan din sa mga pag-aaral. So, thank you for reminding us, Prof. Shaw, and of course to our chairperson. We assure you that we will really support this endeavor. Thank you.
Dr. Eco, nabanggit rin kasi kanina yung NHCP kay Mr. Brian Paraiso. Meron na sila mga kasulatan tungkol dito na I think nasubmit na rin sa DepEd eh. So NHCP will be able to provide you with verification, authenticity, para tama yung at klaro yung reason bakit natin binibigyan ng parangal. So NHCP, sana you work with them, DepEd.
Opo, sir. Okay naman po sa amin na makipagtulungan po sa DepEd.
Yes.
At meron po kasi meron din po kaming mga materyales na makakatulong po. Tulad po, meron po lang po kaming ginawang dokumentaryo tungkol kay Oriang po na pwede, na available po siya actually sa YouTube at pwede pong gamitin ng DepEd.
Yeah.
Opo.
Tama po yun kasi tayo din po ay patuloy tayo nagko-contextualize ng ating mga instructional materials. At timely na kung mabibigyan ang DepEd, eh, at least meron tayong hahawakang reference para ma-integrate ito at ma-incorporate. By the way, hindi po ako ang pinakamataas dito. Siguro mataas lang ako sa height. <laughs> I'm representing our ASEC, and I think you, Attorney Tara is representing our USECs also, or supposedly here. <laughs>
Director Eco, again, ano, kailangan klaro eh. Kasi bagamat asawa siya o naging asawa siya ni Andres Bonifacio, hindi yun yung reason bakit natin siya binibigyan ng parangal. Maliwanag ang sinabi sa atin ni Mr. Paraiso, Professor Shaw, Ma'am Viola, ang rason dito is yung courage na pinakita niya. So yun dapat yung ma-stress eh, hindi yung ano eh, hindi yung mere fact na mag-asawa lang eh, kasi hindi talaga yun eh. So with that, Attorney Tara, ano ang takeaway mo? Bakit natin siya dapat bigyan ng parangal?
Ako. Na-test tuloy ako, Mr. Chair. Thank you very much. Napakaganda pong pakinggan po no, na na-share po sa atin ngayon na si Gregoria de Jesus ay isang paparang
Ang kiss mo nga. Oh, dyan. Ano ba? Pilipinas? Wala pa naman ang nabibili. Ganun lang din ang ibibili mo. Ikaw na lang maghahati. Para mamaya pag ganyan tuloy.
Picture down.